Bumukas na po ang mata natin. Magkaisa na tayo at alisin ang evil administration na ito na siyang ginagamit ng masamang espiritu upang ang kadiliman ay bumalot sa buong bansang Pilipinas. Alam ko, mahal ninyo ang Pilipinas, mga Pilipino. Naghihintay lang tayo ng tamang pagkakataon. Meron pa bang ibang pagkakataon? Tingnan niyo nangyayari sa Kongreso. Tingnan ninyo ang korupsyon. Tingnan ninyo ang droga. Mismong ating presidente, mismong kanyang pamilya, inakusahang drug, druggists, inakusahang mga drug addicts. Wala tayong ginagawa. Mismong Pangulong Duterte na nagsabi niyan. Mismong naririnig natin araw-araw, durugista siya. Pagkatapos, kami pa ngayon ang inaapi-api sa aming paglilingkod. Pagkatapos sila ay mga kriminal na nakatayo, nakaupo dahil may kapangyarihan. Kami ngayon ang liligwakin nila. Hindi ba yan karumal-dumal sa harap ng ating Panginoon Diyos? Hindi ba yan ay isang pamamahalang hindi tama? Si Nebuchadnezzar, pinakain ng damot, ginawa siyang hayop. Ang kanyang anak si Belshazzar, nakakita ng handwriting on the wall. Pagkatapos, inalis ang kaharian sa kanya at ibinigay kung sino ang magiging matuwid na haharap sa Panginoon Diyos. Anong tingin ninyo sa akin bilang pastor? Demonize. Ang reputasyon ko, pinagsisira. Ngayon, hindi na ako buhay. I am a living dead. Kung wala ang Panginoon Diyos sa akin, pinatay na ako sapagkat lahat ng gadgets nasa sa kanila. Lahat ng gadgets ng Amerikanong yan nasa sa kanila. C I A, F B I, at sino pa ang kanilang mga galamay dito na pinagbibili na nila. Ako, hindi ako drug lord. Ni minsan hindi ako nakatikim ng droga. Mulang-mula pa, inialay na ako ng aking ama na maging isang ministro ng banal na kasulatan. Hanggang ako'y lumaki, hanggang ako'y naging seventy-four years old, hindi ko po na-enjoy ang aking kabataan sapagkat hindi ako nagliwaliw. Ako po'y nangaral. fifty years na akong nangangaral. thirty-eight years in the kingdom ministry. Ni isang sigarilyo hindi tumama sa bibig ko. Ni maliit na bisyo hindi ko pinasok. Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ng napakarami.
O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin, single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin. Yan ang tinatawag kong Potiphar's wife
Grabe ang gwapo ni Quiboloy, 'no? Pinag-aagawan siya ng mga babae. Ang gaganda pa ng mga nag-aagaw sa kanya, grabe. At because tinanggihan daw niya kaya binabaliktad siya. Pero hindi siya sumisipot sa hearing. Kung wala siyang kasalanan, bakit hindi siya sumisipot? Ang gwapo mo talaga, sir. Ang gwapo-gwapo mo kaya ang ang haba, ang laki-laki ng respeto ko sa'yo noon. Pero ngayon, wala na, negative. <chuckles> My gosh, let's continue.
syndrome. Oh, hindi po ko nagsasalita ng ganito kasi mapapahiya ang mga babae yan. Oh, nag-aagawan sila. Mahirap man sabihin. Pinag-aagawan nila ako dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Sabi ko, hindi mangyayari yan kasi dedicated ako eh. Oh, napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ang lahat ng istorya. Mahirap pong sabihin ko ito kasi masisira ka lang pagkababae. Napilitan lang ako sapagkat ang buhay ko po'y nanganganib. Anytime pwede na akong kidnapin kung nakita ang aking lair, ang aking hideout. Anytime pwede na akong ligwakin. Ang aking mga, ang aking mga B O A leaders, hindi na po natutulog sa compound. Kung saan-saan na lang po mga membro kami natutulog. Doon sa mga payak na mga bahay, doon sa mga bahay na hindi
Wait a minute, akala ko ba hindi siya takot? O bakit niya sinasabi kung saan-saan sila natutulog? Totoo nga naman 'yan, saan-saan na lang siya natutulog, palipat-lipat ng kwarto. Oh, kasi takot siya at sa bawat corner ng kanyang mga compound may mga baril para anytime kung saan siya at may mga worker doon, kalabit na lang. Ang dami ngang mga armas doon sa loob ng compound, you guys. Hmm, hindi daw siya takot, pero hindi sila nakakatulog. Ano ba 'yan? He's contradicting himself, 'no? Grabe. <chuckles> Na nakakaawa, alam niyo nakakaawa, naaawa ako kasi I respected him and I adored him, you know, once upon a time. Pero at one point, we have to seek justice. If justice is important to us regardless kung sino yung tao na yun, we have to find the justice for everyone. Kaya ito ang ginagawa natin.
kilala. Sapagkat lahat po kami nakalista na. Napapatayin, gugurgurin. Wala po silang takot kasi nasa kanila daw ang kapangyarihan. Mahal kong kababayan, Nagtatago ako sa aking sariling bansa. Sariling mga compound, sariling mga compound namin na pinaghirapan. Hanggang kami na ako saan nagpapalimos.
Sa kanyang bibig mismo nanggaling nagtatago siya.
Pero yung amin pong sinusolicit, tingnan ninyo ang humanitarian na ginagawa namin. Ni singko wala kaming ninanakaw. Yung mga volunteers ko, walang sweldo, araw at gabi, sapagkat nakikita namin ang mga kabataang Pilipino, pinabayaan ng mga politikong yan. Kami po nagsasacrifice para mapakain sila, mapaaral na wala pong bayad. Pagkatapos, ang kababayan nating nalipusta, kalamidad, walang tumutulong. Kung may tumutulong man, politika at may kabayaran. Nagtitiis po kami sa mga pag-alipusta. Sa paninira, inaangkin namin yung kasi malaki ang ganti namin sa langit. Ngunit pagka nakasalalay na ang ating mga kalayaan, lalo na sa kamay ng mga banyagang ito, na wala naman tayong ginawang masama sa kanila, tumutulong pa nga ako sa Amerikang yan. Nagdodonate ako doon sa malalayong lugar tulad ng Appalachian na hindi nakapag-aral ang mga bata. Bumili kami ng napakalaking library para sila'y makapag-aral. Mga Amerikano po yan. Kinikilala ba nila yon? Kung nagseselo sila sapagkat ako'y umusbong sa bansang Amerika, problema na po nila yon. Kung ako'y binigyan ng ama ng isang sasakyang panghipapawid para hindi ako madelay sa aking worldwide na gawain, kasalanan ko ba yon? Kung ako ay binigyan ng pampalipad na helicopter dito para mapuntahan ko lahat ng aking satellite sa buong Mindanao, Pilipinas, kasalanan ko ba yon? Kasalanan ko ba na ako'y magkaroon paaralan para makapag-aral ang mga bata na walang bayad? Kasalanan ko bang mayroong S M N I para hindi mabayaran at pagkatapos itong salot na C P P N P A na marami pinatay ng mga members ko, ministro, at iba pang mga inosenteng Pilipino for fifty-four years ay magsasalita ng katotohanan na hindi natatakot? Ngayon kami ang tinatakot ninyo, nililigwak ninyo. Anong klase kayo? Kung hindi kayo tatayo ngayon, mga kababayan ko, sapagkat ako'y living dead na, wala nang kwenta itong buhay ko, iaalay ko ito sa bansang Pilipinas. Ako ang mamumuno upang tayo ay magkara- magkaroon ng kalayaang muli. Unang-una sa akin, sa aking kababayan sa Kingdom Nation, sa aking mga leader.
Oh my gosh, guys, nakakatawa, natatawa ako kasi siya daw ang mamumuno ng ating bansa. Pilipino, iboto niyo si Mang Kanor para mamuno sa bansa natin. <laughs> Mamumuno daw siya.
Witness na papatayin din at sa lahat ng Pilipino nagmamahal ng kalayaan. Tatayo ako at ako ang mamumuno sa bansa ito para sa katwiran at takot sa Diyos, para ibalik ang ating kalayaan at ang ating kaligtasan mula sa kamay ng mga banyaga na pinakamatyan ni Rizal, nila Bonifacio. Gayon ang panahon ng pagtayo. Ayaw ko pong gawin ito. Hindi ako politiko. Ang misyon ko ay isang pastor, isang alagad ng Diyos. Appointed son, magligtas ng kaluluwa. Ngunit hindi nyo kinilala yon. At ngayon, sinisikil ninyo ang aming kalayaan na ma-enjoy namin ang labor namin for thirty-eight years. Blood, sweat, and tears. Ang gabi, ginagawa namin araw. Hindi kami nagmolestiya ng ibang tao. Lumago ang bansang Kaharian. Ngayon, you are envying and jealousy. Gusto niyo kaming i-put down? Mapipilitan akong pupunta at mamumuno sa bansang ito para sa katwiran. Sasabihin ko sa inyo, pag ito'y kalooban ng Diyos, gagawin ko. Ngayon din, sapagkat ang buhay ko ay wala ng kwenta. Papatayin din naman nila ako. Ngayon, tatayo na ako para sa kalayaan nating lahat.
Hala.
Mahal kong mga kababayan, ito po ang mahalagang mensahe ko sa inyo sa mga sandali.
Hala.
Hindi ko po uurungan ang sino mang gumagapi sa bansa ko at sa aking kalayaan na ako mismo nagtatago sa aking sariling bansa within seventy-four years. Hindi po nangyari ito ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga uh, drug session na nagliligwak kayo ng drug, sumisingot kayo ng
Imagine, yung first lady natin inakusahan niya na meron daw silang sex orgies doon sa ano, sa Malacañang at sumisingot daw sila ng droga doon. Grabe 'tong taong 'to, kriminal na nga, ang dami niya ng kaso, kaso patong-patong na. Kung ano-ano pa lumalabas sa bibig niya. O tatakbo daw siya bilang presidente ninyo mga Pilipino. O sige, na mga Pilipino na hindi nag-iisip, iboto niyo 'to. <chuckles> Para dumami na yung mga ano, Robin Padilla diyan. <laughs> Oh my God. Na let's continue.
drug habang nagsesex orgies kayo? Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga session ng nag-arkila kayo ng mga voodoo uh, expert from Africa, pagkatapos mga mga witchcraft sa India, at ang inyong session Martes at pagkatapos Biyernes dyan sa Malacanang upang inyong aswangin, i-witchcraft ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng uh, tutol sa inyong paglilingkod. Biro ninyo, naging demons na kayo, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Ah, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito.
Kinulam na daw siya.
Para lang kayo ay manatili sa kapangyarihan.
Oh my gosh. Ito lang yung, it,
Para lang kayo ay humawak ng aming pera, hindi
ito yung son of God, a disappointed son of God na naniniwala sa voodoo.
ninyo pinaghirapan. Kami po ay nagbibigay ng taxes. Lahat ng aking kingdom materials from China, may taxes lahat yan. Milyon-milyon ang aming binabayad. Ngayon, ginagawa pa ninyo sa amin ito. Matuwid ba kayo? President Bongbong Marcos, Liza Marcos, makinig kayo. Totoo ba na gumawa kayo ng aksyon kasama ng F B I na ako ay inyo nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay? Kaya sila'y gumagawa ng ganito with impunity sa aking sariling bansa. Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you.
Nabuang na gyud tawanan.
I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Mabuti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo sapagkat hindi hihinto ang tinig na ito habang naririyan pa kayo.
Mag-resign para siya ang pumalit.
Mga kababayan, tatayo ako sapagkat patay naman ang din ako. Tatayo ako hanggang buhay kayo ng boses at magkaroon ng kahit munting kalayaan na lang mula sa mga banyaga na kasabwat ang mga makapiling Pilipinong ito na itinayo natin sa kapangyarihan, akala natin ay maasahan natin sila, mga demonyo pala. Sorry to say that, but that is the truth. If that is not the truth, then tell me. And you cannot judge me. You cannot condemn me. I am dead already. I am a living dead in your book. C I A, F B I, State Department, U S A. Gawin ninyo ang gusto ninyo. Ngayon na nakapagsalita na ako, lalantad na ako. Hindi na ako natatakot.
So takot pala talaga siya.
Ako ay handa sa glorification.
<laughs> Hindi na daw siya natatakot ngayon.
Kung ang glorification ko ay mangyayari maging glorified body ako, hindi ko tatablan ng bala.
Ibig sabihin takot pala talaga siya.
O kaya, tatablan pa ako sapagkat hindi pa nangyari yon. Handa na akong humarap sa mga bala ninyo. Basta't ito ay nasabi ko na sa social media. Huwag ninyong ligwakin
Hmm. Naalis na naman tayo sa ano, sa, sa internet. Oh, sandali lang guys, connect muna uli ako. Ano na lang, konti na lang. Mga ano na lang to, mga four minutes na lang. Four minutes more.
Four minutes more.
Still on live.
I can't slide behind you, can I?
Oh my gosh, I can't even switch.
Can I just walk behind you quick?
Did, did you guys kick me out?
Yeah, go ahead and jump back on. Can I walk behind you? Or should I crawl?
All right. Balik tayo. Oh my gosh.
Ito. Para sa bansang Pilipinas ito. Mahal ko po kayong lahat. Pagpalain natin ang ating bansang Pilipinas. Pagpalain tayo ng ating butihing Diyos. Pagpalain at ibigay natin ang lahat ng kapangyarihan sa Kanya. At tandaan ninyo ito, hindi mananaig ang kadiliman sa bansang ito habang may boses na ganito. Sumunod po kayong lahat at tayo ay magkaisa ngayon para itaas ang bandila ng kalayaan ng ating bansang ibinigay ni Rizal ang kanyang dugo. Ibinigay ng ating mga heroes ang kanyang dugo. Ngayon, itong mga slaves na to ay hawak ang liig nila ng mga banyaga at tayo ay ipinagbili na sa kanila. Hindi, hindi ako papayag hanggang ako'y may buhay at hininga. Total, patay naman din ako sa inyong libro. Okay na ako sa buhay ko. Masaya na ako. Meron na akong accomplishment. Handang-handa naman ako pumunta ng langit noon pa. fifty years ago, I was ready to go to heaven because I have been there thousands of times and I saw my mansion there. Nandito lang ako para sa aking bansang Pilipinas, para sa kaligtasan ng mga kaluluwa sa buong sanlibutan. Yun lang ang dahilan kung bakit ako naririto. Pero natatakot mamatay? Hindi po.
<laughs> Hindi siya natatakot mamatay.
Sapagkat ako'y nasa Kanya at siya'y nasa akin.
Umiiyak lang.
Ano man ang mangyayari sa akin tulad ng aking amang si Jesus Christ, ipinako sa krus, ay handa po akong mag-alay ng aking buhay sa isang worthy cause na sinasabi ko dito. Magandang gabi po, magandang araw sa inyong lahat. Hanggang dito lang, pagpalain tayo ng ating dakilang Ama, sa Kanya lahat ang kapurihan at ang kapasalamatan.
<laughs> Oh my gosh, you guys. Nag-enjoy kayo dyan sa ano, sa, <laughs> sa recording na yan.
Nung ano, nung December nine, twenty twenty-three, pinapalusot niya, sabi niya sa mga members at workers niya na glorified na daw siya. O ngayon, itong glorified body, takot pala. Sabi niya, eh, siya mismo nagsabi, narinig natin, di ba, na he is living dead. Oh, kasi nanginginig pala talaga yung kanyang bayag. Oh. Ah, mali ako kasi sabi ko wala siyang bayag. Meron pala, nanginginig nga lang. Parang gano'n, oh. Kling, tiling, tiling. <chuckles> Oh my gosh. So yan yung ano guys, yan yung update ko sa inyo. Ah, gusto ko kasi na, gusto natin na, um, ipagpatuloy natin itong laban na to. Um, kasi kung ano-ano na, parang nasisiraan na ng bait talaga si ano no, si si Mang Kanor no. Um, yung yung state of mind niya ngayon, um, kailangan niya ng ano ng medical help, ng medical help no. Ah, na-mention ko naman sa inyo na yung kanyang nanay at tatay ay magpinsang buo. So meron po talagang lahi sila na may kulang, no? Kasi yun naman talaga in scientific uh, in scientific way or scientific theory, kapag ganun daw ay may may mga diferensya talaga sa utak ang mangyayari. So <clears throat> so ito si ano, ito si Mang Kanor, um, ipag-pray na lang din natin na hahaba yung kanyang buhay. Kasi hindi naman tayo, it's so unfair no kung um, kung mamatay siya o kaya may mangyayari sa kanya na hindi niya mapanagot, hindi niya maharap ang mga consequences, ang justice na dapat niyang harapin para sa mga victims niya. Oh, oh, pinag-aagawan daw siya ng mga babae, mga foreigner pa yon. Oh, yung mga nag-aagaw sa kanya. Grabe. Super Adonis talaga siya, no? <chuckles> <chuckles> Hindi mo maintindihan, maawa ka na magagalit ka. <chuckles> But guys, salamat talaga sa inyo. Gusto ko lang i-ano to, gusto ko lang ipa, i, ipaabot sa inyo <clears throat> itong update na galing sa kanya, galing sa kanila. So yan yung latest na, na update after nung ano, after nung um, ng ng Senate hearing, no? Kasi lalo na alam niya na lumabas na yung napirmahan na ni um, ni Mig, no, ni Senator um, Mig Zubiri yung kanyang subpoena. So wala tala- wala na talaga siya, guys. Sabi ko sa inyo, ano na to, check, uh, checkmate na. Kung sa chess pa to, wala na, checkmate na. <chuckles> Kahit ano pang gagawin niya, kung ako sa kanya, harapin na lang niya. You know, come what may.
Kasi gano'n din naman kung hindi niya haharapin, ah, mafo-force talaga siya at ikukulong na lang siya diretso. Tama naman, kaya kaya pala talaga siya nagtatago, hmm. Sabi niya nagtatago siya sa iba't ibang kwarto, inamin niya rin. Oh, la noon sabi niya hindi siya natatakot, pero kalaunan inamin din niya na nagtatago siya. So, <clears throat> ngayon parang nakita na natin very clear to us now kung ano talaga itong si Quiboloy at kung ano ang intensity ng kanyang manipulation, ng kanyang pagka-narcissistic, 'no? At, um, kaya sana, um, tayong mga hindi nakaranas ng dinaanan namin, I hope na maging maging empathetic ba tayo sa mga kasamahan namin na nandoon pa sa loob, na kung minsan lumalaban sila ng patayan talaga. Kasi masyado silang na-brainwash, masyado silang na-manipulate. Um, narinig niyo naman ang ang style ni Pacquiao. Kung yan ang naririnig niyo day in and day out, hindi po talaga maiiwasan na yung mga brain cells po ninyo, 'no, magda-dry. Kaya wala na tayong ibang wala na silang ibang, um, pinapakinggan o pinapaniwalaan, yung mga sinasabi na lang ni Mang Kanor, ni Pacquiao. <clears throat> So, kaya, um kaya ko po na sa mga na nandoon pa. Although, um, nadagdagan po ang mga dapat na humarap sa Senado, ah, kasi mga abusado din kasi kung ano yung mga sinasabi ni Pacquiao, ah, sinusunod nila, minsan dinadagdagan, dinodouble nila para mapasaya nila si Pacquiao. Kasi gano'n si Pacquiao, eh, kung kung susundin mo lang yung utos niya, you are not worthy. Pero kung kung lalagpasan mo yung utos niya, um, kung sasabihin niya sa'yo na, um, saktan mo yang worker na yan, i-punish mo yan, paluin mo yan, kung palo lang ang ginawa mo, you just follow the order. So, that means it's nothing. Pero kung paluin mo yan, tapos hindi mo pakainin, papastingin mo o kaya silihan mo yung kanyang mata o yung kanyang katawan, then you are you are great in his eyes. So ganyan, oh, tingnan mo ang ano kung anong klaseng utak meron yan. Mm. So nakita nyo ang kanyang pag-play victims, ang kanyang pag-iyak-iyak para kumuha ng simpati public. So guys, tatakbo daw siya bilang presidente. Oh. So <clears throat> ito po ang ang isa sa ating haharapin siguro, sa prison siya tatakbo, magiging presidente siya ng Pilipinas kung yung mga Pilipino ay hindi gagamitin ang ulo, ang utak, at iboboto itong itong si Quiboloy katulad ng binoto nila si Robin Padilla na wala namang laman ang brain cells, mga dead ball naman. <laughs> No? Walang, walang kalutay-lutay. So kung hindi pa tayo mag-learn ng lesson, oh, there you go guys. It's all up to you. Nasa ating mga kamay kung saan natin idadirect yung ating bansa, yung future ng ating bansa, ng ating bayan, ng ating mga anak, ng ating mga apo, ng ating mga next generation. Kaya let's use our choices wisely ba? No? Magkaroon tayo ng lesson sa mga nakaraang, uh, mga pangyayari. So ngayon guys, nagpapasalamat ako. Ang dami nating viewers. I think this is the first time na lumagpas tayo ng one thousand viewers, no? Sa isang segment natin. Um, salamat talaga guys. I will update you as much as I can kahit nasa bakasyon tayo, kahit out of town tayo. We will find a way to connect with you, no? Kapag meron tayong mga bagong update. So, <clears throat> salamat you guys for being with me at sa ating mga, mga um, YouTuber, no, na nakikipaglaban kasama namin. Um, please use my content as you please, no? At salamat talaga sa pag-share, sa pakikipag-, pakikipaglaban kasama namin. At kahit yung ating mga, uh, mass media, no, um, you guys are free to use whatever information I have here because I'm not making things up, no? Lahat ng mga pinapalabas ko dito ay meron tayong mga evidence, meron tayong document, meron tayong recording, kaya ay kaya ano po tayo, safe tayo. Uh, alam po natin kung ano yung boundary natin, no? <clears throat> Kasi lahat ng gagawin natin, whether good or bad, meron tayong haharapin na consequences or reward. So we are aware of that. Kaya um, kaya alam natin kung ano yung ipapalabas natin. Kaya for those who are hesitant to use my, uh, my information, no, sa mga content ko, um, you don't need to ask permission, no? I'll give you the permission here. Kasi ang gusto lang natin na talagang ma-spread yung ano, yung yung message ba, yung awareness. Kasi kapag hindi po natin na-spread yung awareness, maraming maluloko, baka totoo nga natatakbo to na presidente, tapos yung mga Pilipino na walang alam kasi hindi nila narinig, hindi nakarating sa kanila yung information, ay ibuboto siya, mamaya manalo to. O ano ngayon? <laughs> They quits yung kaso. Kaya guys, um, kaya um, let's use the the information, no, in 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 the most um, effective and efficient way. Kaya salamat talaga. Uh, mag ano na dito, eleven thirty-six na, no, at yung aking crew dito, oh, nasa nasa gilid ko, humihilik na. <laughs> Kaya salamat you guys. Um, thank you again so much. And thank you for supporting us. I love you guys. And I don't have time to read all the comments, no? Kasi um, lumagpas na tayo ng isang oras. Uh, pasensya na po. Next time, babasahin ko po yung mga comments. Kasi kung babasahin ko ngayon, lalagpas po tayo ng three hours. No? Hindi na tayo matutulog. <laughs> So guys, thank you so much. Um, I love you guys. At napakarami ng comments dito. Uh, it's more than, oh my gosh, it's, it's more than three hundred <laughs> comments. Hindi ko na mabasa to, kaya pasensya na talaga. Bye-bye you guys. Um, I love you. And.